Itong hanap buhay ko, dito lahat nanggagaling ang kailangan ko.
Hmm. seventy-six na. Pero parang ang lakas niyo pa, Nay.
Eh, siyempre, tulong sa itaas yan. Kailangan lagi kang nakaano sa itaas.
Tama po.
Pag hindi ka humingi sa kanya ng tulong, hindi ka alalayan, papabayaan ka.
Kasi kailangan ko talaga ng karton, Nay. Eh, kaso wala akong dalang pera, Nay.
Bakit? Ang pera, pulutin mo ngayon, bukas wala na.
Bukas wala na.
Oh, ang mahalaga, makisama ka ng maayos sa tao. Mahirap at mayaman, may pinag-aralan at wala, bata't matanda, iisa lang ang kailangan doon, respeto at igalang ka.
Tama po. Isang tato, isang kwento, isang tulong. Ako si Kapwet, tattoo ko, tulong mo. Yo! What's up mga Kapwet? Panibagong video tayo ngayon at gaya ng sinabi ko sa inyo, bagong episode to na mapapanood nyo lagi. Dahil nga nilabas na natin ang bago kong content na Tattoo Ko, Tulong Mo, kung saan na uh, sa bawat pagpapatato nyo sa akin, eh, meron kayong matutulungan. Ngayon, meron tayong pupuntahan sa Las Piñas dahil merong isang tao na nag-inquire sa atin at naniwala doon sa mga sinasabi ko na gusto ko mag-charity uh, sa pamamagitan ng talento ko sa pagtatato. So dito sa content natin na to, nagkatato ka na, nakatulong ka pa. So tara, sama-sama tayo. Puntahan na natin yun. Let's go! Ito yung mahirap sa mga gagawin namin ngayon. Challenge to para sa akin kasi uh, actually hindi ko naman first time mag-charity, pero yung ganitong senaryo na dadayo, dadayo kami sa mga bawat lugar, eh, first time ko to gagawin para sa charity na magtatato ako. So first time to. First episode nga, di ba? Pero ang importante, sinisimulan ko na. Mas magiging masaya to pag mas maraming episode pa ang ma-upload natin. Let's go! Tara na! Sakay na kayo! Walang magkakamera! From dito sa Parañaque, sa lugar namin, babiyahe tayo ng Las Piñas para puntahan na natin si client. Oy! Safety first! Baka nakakalimot ka, Kapwet. Safety first. Siguro yung iba sa inyo medyo naguguluhan kung bakit ganito yung mapapanood nyo. Gusto ko ng kakaiba. Gusto ko yung meron akong iiwan na magandang alaala sa pagko-content.
Wow.
Which is ito yung gagawin ko ngayon na naglabas ako ng isang segment na Tattoo Ko, Tulong Mo. So kung saan na uh, pag ikaw nagpatato ka sa akin at yung ibabayad mo, eh for charity, itutulong natin. As in, lahat ng ibabayad nyo, itutulong natin. So dito, guys, pumapasok yung sinasabi na nagkatato ka na, nakatulong ka pa. For your information lang sa lahat, makakanood na ito, pangungunahan ko na ha. Hindi ako magaling na tattoo artist. Hindi ako magaling. Gusto ko lang gamitin yung talento ko sa pag-share ng blessing. Kumbaga, yung binigay na talento sa akin, gusto ko lang siyang gamitin para makatulong ako sa iba. Siyempre, kasi guys, alam nyo, sa totoo lang, matagal ko nang pinagdasal to sa itaas na sabi ko, si Lord na bahala kung anong mangyari sa pagbablog ko dati. Biglang, ano, di ko na namalayan, eto na pala ako. Nakilala ko sa pagtatato. Pero dati, talagang ginagawa ko na yun. Kahit one week pa lang akong I-start magtattoo nun. Nagpapa-charity na ako, nagpapatattoo for a cause na ako. So, natigil lang, pero wag na natin masyadong pahabain yung kwento. Basta ang importante, etong ngayon, eh, tinutuloy ko na yung advocacy na gusto kong mangyari. Tattoo ko, tulong mo. Andito na tayo guys. So ngayon, kukontakin lang natin si Bossing na i-update lang natin na nandito na tayo. Alam nyo ba guys, yung mga ganito, may trauma ako sa ganito. Halika na muna, bago ko ikwento. Dati, nung, nung ano pa lang ako, nagdi-deliver ako ng pizza, nagkataon na biglang namatay yung ano, yung nag-brown out. Di ko alam kung brown out or dito lang mismo nung sa pinagsasakyan ko na elevator. Takot, sobra. Tapos pagbukas ng ilaw, nagbubukas siya. So na-experience ko dati nung nagdi-deliver ako. Biglang bumubukas, tapos biglang sasarado ulit. Gago na sarado siya. <laughs> Ano nangyari? <laughs> Ano nangyari? <laughs> Building B. Ito, ito, ito. Building B. six one five. Ito, ito, ito. one B.
Six one three.
Okay.
Malaki yan ba?
Sir, magandang hapon po.
Idol, good afternoon. Tuloy, pasok.
Sir, may kasama po ako ah. Ito, ito, ito.
Okay, sige lang, sige. Pasok lang, feel at home. Kumusta biyahe?
Okay lang, sir. Medyo traffic. Sorry, sorry. Na-late, na-late tayo konti, mga fifteen minutes.
Thank you ah, sa pag-home service. Upo muna kayo.
Ganda ng bahay mo, sir ah.
Ah.
Dito ka muna to, sir. Dito na muna. Buti, sir, na ano, na isipan mong sa akin magpatato.
Dahil doon sa pinost mo, kaya nakapag-decide ako na papatato na lang ako kasi baga nagpatato na ako, nakatulong ka pa. So magandang adhikain yan.
Hmm. Kasi dati, sir, yun talaga naman yung ano, yung gusto kong gawin. Kaso na, natitigil-tigil. Kasi hinahanap ako dun sa content ko na ano, na pagtatato ko sa babae. Siyempre, dun ako nakilala eh.
Yung pagtato mo ng mga babae, dyan talaga kita nakilala. Siguro mga since two thousand twenty-two.
Hmm.
Ano muna ako, silent viewer muna ako. Talagang nakaabang na ako sa mga ano mo, sa mga post mo.
Ano, sir, game na natin?
Okay, game na.
Ready lang ako, sir. Start na tayo, guys. Bali, yung itatato natin kay sir, sumisimbolo ng kanyang trabaho. Ilang taon ka na, sir? Nung simula?
Simula twenty-seven.
Oo. twenty-seven ka nag-start?
Mm.
Tagal-tagal na rin, no?
Tagal-tagal na.
Tatlong dekada na.
Tatlong dekada. Pwede ko malaman, sir, kung kailan ka huling ano, nagpatato? Kasi napansin ko dun sa ibang tattoo mo, parang ano na, parang medyo matagal na.
Meron siguro mga fifteen years. fifteen years ago, oo.
fifteen years? Tagal na.
Tagal na talaga.
Eh, ba't naisipan mo, sir, magpatato pa?
Dahil nga isa, isa din sa mga adhikain.
Ah, so na ano ka lang, na-impluwensyahan ka nung adikain ko, naengganyo ka.
Nainganyo, oo.
After after fifteen years, guys, ngayon na lang ulit magpapatato si sir.
For a good cause.
Dahil lang dito sa tattoo ko, tulong mo.
At saka idol talaga kita, idol. Idol.
Thank you, sir. Thank you. Alright, mga kapwet, natapos na ang ating napakasayang session ngayong araw. Boss, maraming salamat unang-una sa tiwala.
Thank you. Thank you sa'yo, idol. Oo.
Ah, uh, gusto ko lang tanungin kung kamusta yung experience after fifteen years, guys. Ngayon na lang ulit nagpatato si boss.
Uh, ayos naman. Um, maganda resulta at may purpose. Yun ang namang mahalaga dun eh.
Ito na, boss, yung parang sumisimbolo ng ano mo.
Oo, simbolo to. Simbolo ng buhay ko.
Makakaasa po kayo na itong session na to is yung ibabayad nyo is merong makakatanggap na tulong.
Ah, sige, sige, sige.
So, ayun guys. Hindi, gusto ko maging fair sa inyo. Okay, five thousand to guys, kung binayad ni sir. So makakaasa kayo na para sa inyo to dahil ito ang mission natin ngayon na makapagtato ako kahit saang lugar ka man, sa inyo to mapupunta. So ano pang dapat natin gawin ngayon? Hindi na kami magtatagal. Maraming salamat ulit.
Maraming salamat din, idol.
Nice to meet you po. Uh, hanap na tayo ng mabibigyan nito.
Nice to meet you.
Tara! Guys, meron na ako na ano, nakita si nanay nasa likod eh. Huminto ako. Kasi pina-on ko yung camera kasi sabi ko meron na akong uh, makikita na mabibigyan. Uh, parang nag parang nagpupulot si nanay ng mga kalakal eh. Survey muna natin si nanay. Huwag muna natin lapitan agad. Kung tama ba yung hinala ko, nagpupulot siya ng ano, kalakal. Ayan ah. Ito. Ay, okay. Tatry natin kunwari mahingian si nanay ng ano, ng karton. Nay, magandang hapon po. Ano to, Nay? Iniipon niyo po?
Ha?
Iniipon niyo po to? Puta, bebenta niyo, Nay? Kailangan ko kasi sana ng karton, Nay eh. Pwede ba ako manghingi?
Ano hingin mo dyan?
Ganito lang, Nay. Pang ano lang, may gagawin sana ako.
Kuha ko anong kailangan ko.
Pag binibenta niyo to, Nay, magkano to?
Ha?
Magkano yung ano nito pag binenta?
Bakit marami ka bang kukunin?
Sana, Nay, ganito karami.
Ganyan? Ay ano yan, yung hindi maganda ang pag-ano niyan.
Okay lang, Nay. Kailangan ko lang karton eh.
Butas-butas.
Okay lang po. Ano sana to, Nay? Bebenta mo?
Iniipon ko sa bahay yan bago ibinta niyo mo.
Ay, iipon muna. Magkano po to, Nay, pag isang ano, pag binenta?
Bakit? Kunin mo lahat yan? Okay lang yan.
Kaso wala akong dalang pera, Nay. Kung anong sakali, hingin ko na lang, Nay.
Ay, walang problema.
Magkano, Nay, pag bini, ano to, binibenta ng isang kilo?
Apat na piso.
Ito po talaga yung ano nyo.
Oo, itong hanap buhay ko.
Hmm.
Dito lahat nanggagaling ang kailangan ko.
Mga panggamot, Nay, dito na.
Hindi.
Ano po?
Wala akong sariling tahanan, kundi nagbabayad ako ng tirahan namin.
Saan po kayo naninirahan, Nay?
Sa Galatya nga.
Sarili, may sarili po kayong bahay doon?
Wala.
Wala po kayong bahay?
Umuupa lang ako.
Hmm. Magkano po ang bahay niyong upa doon?
Basta bago matapos ang buwan, ihanda mo ng tatlong libo.
Tatlong libo.
Oo.
May anak pa po kayo, Nay?
Wala, pamangkin lang. Nagpapaaral ko mga pamangkin.
Ikaw po nagpaparal sa pamangkin mo?
Oo.
Ano po yun, Nay? Uh, wala po talaga kayong anak?
Wala mo akong asawa, paano mo kakaanak?
Ah, wala po kayong asawa. So, ito...
Tandan, tandang dalaga lang ako.
Hmm. So, ito na po yung ginawa niyong ano, pambuhay sa sarili.
Hmm, hanap buhay. Eh, wala namang nag-ano sa akin kasi.
Ilang taon na kayo, Nay?
seventy-six.
Po? Po?
seventy-six.
seventy-six na. Pero parang ang lakas niyo pa, Nay.
Eh, siyempre, tulong sa itaas yan.
Oo nga po.
Kailangan lagi kang nakaano sa itaas.
Tama po.
Pag hindi ka humingi sa kanya ng tulong, hindi ka alalayan, papabayaan ka. Oo.
Tama po.
Kailangan, magkarsin mo sa kanya yun.
Tama po.
O, sige, kunin mo na.
Kunin ko na to, Nay.
O, sige.
Eh, kaso, Nay, ilang oras mo na to kinuha?
No problem. Ang mahalaga, kailangan, at nangangailangan, ibigay mo.
Tama po.
Kung hindi kailangan, walang pangangailangan, huwag mo pipilitin.
Tama po.
Ha? O.
Ang bait mo, Nay, ah.
Hingi mo na sa Ama na naibigay sa'yo ang kailangan mo. Huwag tayo pababayaan sa itaas.
Tama po.
Yun ang magagabay. Makikita ko pa yan, mas higit pa ang ibibigay sa akin.
Tama po, Nay.
Ha? Hindi natin alam. Bukas makalawa, magkatagpo tayo. O di, yun ang ano natin, pag-asa natin sa itaas.
Tama po, Nay. O, opo.
Mahirap na singilin ka, pilitin ka na kailangan mo.
Opo.
O, walang problema, karton lang naman yan eh.
Oo nga, Nay.
O,
Kasi kailangan ko talaga ng karton, Nay. Eh, kaso wala akong dalang pera, Nay.
no problem. Bakit? Ang pera, pulutin mo ngayon, bukas wala na.
Bukas wala na.
O, ang mahalaga, makisama ka ng maayos sa tao. Mahirap at mayaman, may pinag-aralan at wala, bata't matanda, iisa lang ang kailangan doon, respeto at igalang ka.
Tama po. Opo.
Hindi nag, uh, hindi nagsasawa ang Ama sa itaas na subaybayan tayo at tulungan tayo sa ating pangangailangan. Diba?
Lagi pong nakatingin sa atin ang itaas.
Ang nakatingin, nak- nakagabay sa atin yun.
Lagi pong nakagabay.
Mm-mm.
Opo.
Saan ka man makarating, sinasabayan tayo noon.
Opo.
Oh.
Ang init, Nay. Tapos kaya mo yung ganyan.
Walang problema yan. Oh, hanggang mamaya pa ako ikot kasi may pupuntahan ko.
Magkano ang naiipon mo na ipag ano, sa isang araw?
Kung ilang biyahe.
Kung ilang biyahe kayo?
Oh, pag napuno na, uwi ko, hatid ko muna, babalik ako ulit.
Babalik na naman kayo.
Umuwi ka na ako, may mga suki ako nag-aantay doon sa akin.
Ay, magkano po ba, Nay? Sa isang araw, magkano kinikita mo, Nay?
Maria, oo. Hindi conforme kasi ang dispatch ako, Merkulis at saka Sabado.
Sa isang linggo, magkano na yung kinikita mo?
Kumikita rin minsan ng eight hundred,
eight hundred sa isang linggo. To every three days, kumikita ka po ng eight hundred.
Oo.
Tapos yun na po yung pambayad nyo doon. Ganun.
Ini, hindi, siyempre, magtatabi-tabi ka, hati-hatiin mo yun. Safety ka ng pagkain, safety mo yung pangbayad sa bahay, pangangailangan.
Mm. Mm. Sa mga pangbigay pa po sa pamangkin.
Oo, pero pumapasok yung grade twelve yun eh.
Opo. Sige, Nay. Hindi ko na pahabain, Nay. Ayaw mo bang pumasyal ako doon, Nay?
Hindi na. Basta dalhin mo na lang kailangan mo.
Halika dito, Nay. Sama ka sa akin. May bibigay ako sa'yo.
Wala na naman.
Halika.
<laughs>
Niloloko lang kita, Nay. Hindi ko talaga kailangan ng karton.
Okay, ay, tulak natin akin na.
Ako na, Nay. Tulungan kita.
Maria.
Ah, ang ginagawa ko kasi, Nay, naghahanap ako ngayon ng mabibigyan ko ng tulong.
Ay, mas maganda.
Eh, kasi, natuwa ako sa sinabi mo eh.
Bakit? Hindi ako malihim sa lahat ng bagay na kailangan ko.
Oo nga eh.
Hindi ako malihim.
Dito tayo, Nay. Sige, iwan mo muna to, Nay. Kasi, Nay, nag, nagbablog ako, Nay. Natuwa ako kay Nanay, guys, eh. May mga payo siyang sinabi sa akin na, ano yung sinabi mo kanina sa akin, Nay? Na basta ibigay kung nangangailangan.
Oo, siyempre.
Kasi kahit daw etong karton, kahit napakahirap niya nang kunin to sa maghapon, kaya, kaya pa rin naman daw niya makakuha ng karton sa mga susunod eh.
Kailangan. Oo naman. Araw-araw yun ang hanap buhay ko eh.
Pero sabi ko kasi wala akong dalang pera, Nay, di ba?
No problem.
Kasi, Nay, ang ginagawa ko po ngayon, Nay, uh, ginagamit ko po yung binigay na talento sa akin ng Panginoon, yung pagtatato po.
Siyempre. Lahat.
Ngayon, kung yung ibabayad nila sa akin, yun naman po ang itutulong ko. Kumbaga, yung binigay pong talento sa akin ng Panginoon, gagamitin ko naman po pang-share sa blessing. Sa kagaya mo, Nay.
Pambigay rin sa mga taong pangangailangan at nagigipit kung sinong nakakaluwag at kumintindi at umunawa, walang problemang mag-abot sa pangangailangan.
Opo, Nay. Tama po, Nay. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Arcelinda Gregorio Fernandez.
Arcelinda. Guys, si Nanay ay isang dalaga.
Mga ngalakal, matandang dalaga, nangangalakal.
Matandang dalaga si Nanay. seventy-six years old, guys. Isipin nyo. Ang lakas pa ni Nanay.
Siyempre,
Alam niyo po yung rest day, Nay?
oh,
Yung parang pahinga muna. Wala munang ano. Araw-araw po ba, Nay? Kalakal talaga?
oo, magpahinga lang ako pag halimbawa na matindi ang pakiramdam ko sa sarili ko, hindi ko na kaya ikilos, saka mo pa ako ma papahinga muna, mga isang araw, dalawang araw.
Hmm. Mapagpapahinga muna. Pero hanggat kaya po.
Hanggat kaya, kahit may naramdaman ka, hanggat kaya, sige, kumilos ka na para wala kang aasahan na, oy, ito lang ano ko sa'yo.
Opo.
Hindi ako umaasa sa ganung bagay na kung sino pang mag-abot sa'yo. Kung kusa nilang, kung nakita nilang masama pakiramdam ko at gusto nilang tumulong, okay lang.
Opo.
Pero hindi man ugali ko na, oy, baka mayroon kang itutulong, pahingi naman, hindi ako makakilos.
Opo.
Uy, baka gusto mo namang ano.
Mas gusto niyo po yung pinag...
Mas magaganda yung sariling kayod, sariling isip mo, sariling pag, Na oo, estante na ikaw ay kumilos ng sariling buhay.
Diskarte po, ano, kung paano mabubuhay. Sige, Nay.
Oh, sige.
Ah, sa sobrang bait mo, Nay, nakuha mo yung loob ko doon kanina. Reregaluhan kita.
<laughs>
Ah, pikit mo mata mo, Nay. Ganun ka. Ah, tapos ganun nga. Ah. Ganyan. One. Ito na yung para sa'yo. <laughs> So, hindi naman din sa akin galing yan. Galing naman sa itaas yan eh.
Sa taas, oo.
Kasi binigyan niya ako ng kakayahan na makapagtato.
Mm.
Ito yung kinita ko, bibigay ko yun sa inyo. Sa tingin ko po, ano, yung pang isang buwan nyo, wala na kayong isipin problema.
Hmm. Thank you.
At may dagdag pangkain na rin kung ano man.
<laughs> Oo.
Nay, thank you po. Ah, thank you po, Nay.
Eh, thank you. <chuckles> Isipti ko naman 'to sa lahat ng pangangailangan ko.
Ah, uh, po, Nay.
Isipti ko 'yan para pagdating ng time na magigipit ako, ito ang dudukutin ko, hindi basta-basta na ariya ka ng ariya, gano'n ako.
Tama po. Tama po, Nay. Tama po, Nay. Maraming salamat po, Nay.
<laughs> Thank you.
Thank you po, Nay.
Oh, sige, oo.
Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po, Nay.
Ba-bye.
Tago po siya.
Hmm, kilalang, kilalang kilala namin yan, sir, kasi kapitbahay po namin yan dati.
Opo. Mm.
Lumipat siya dito sa Galatia. Iglesia po yan. In, uh, may inaampon-ampon po yan siya, sir.
Opo, opo.
Tapos iniwan siya ng, ng inampon-ampon niya si Neil.
Mm. Uh, hindi lang po ito yung mga mapapanood nyo pa kasi mas marami pa po akong gagawin ganito na mga mapapanood nyo.
Apo, sige, sir.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po sa inyo. Thank you po.
Napaka, ano, taga-blessing po talaga para kayo kay nanay.
Thank you po. Thank you po.
Sige po, sir. Ah.
Thank you po. Bye-bye po.
Paano ka po namin?
Sige po. Thank you po.
<laughs> Sige.
So yun guys, uh, isang episode na ang nasisimulan natin at pinapangako ko sa inyo na hindi pa yan dito matatapos ang mga mapapanood nyo na ganito. Nasuportahan nyo ako sa mga kalokohan, yung sa mga content ko na alam kong hindi maganda panoorin sa iba. Pero sana sa content na to is mas masuportahan nyo ako kasi eto na yung goal ko ngayon. Sana magkaroon tayo ng sarili nating KAPWETT Foundation balang araw. Dahil isa naman din yan talaga sa pinagdasal ko kay Lord na gamitin niya akong blessing para sa iba. Guys, sobrang naging proud ako kay Lola kasi isipin nyo, yung isang buong araw niyang pinagpaguran, mainit, willing siyang ibigay sa akin ng, ng walang kapalit. Kasi sabi niya, ang pinakatumatak sa akin na sinabi niya, kailangan mo eh. Eh, mapupulot ko pa naman yan sa, sa kalsada. Eh, ikaw, ikaw yung nangangailangan ngayon. Di ba? Alam, may, may mga, ano eh, may mga mabigat sa aking, ano, nagiging aral na Hindi, hindi mahalaga kung anong meron ka.
Masamang magbigay.
Hindi masamang magbigay. Hindi basta sa taong nangangailangan. 'Di ba? Kasi aminin natin, may mga time talaga na binabago na tayo ng pera. Binabago na tayo ng mga nangyayari sa atin. So, sila, isipin nyo, no? Kahit ganun, kahit hirap, hindi nila naiisip yung mga ganung bagay. Basta, kailangan mo, sige. Kasi, kinilabutan ako sa sinabi ni nanay na kasi ang sabi ko, ano, laging nakatingin. Sabi niya, hindi. Hindi lang nakatingin, nakagabay. Lagi nakasunod sa atin ang Panginoon. What a big word. Kita-kits tayo sa susunod na video, guys. Peace out.